Morning! Nandito naman tayo sa ating farm. Ito naman guys, ang aking tinaniman ng luya. So, hirap siya kasi mano-mano lang siya. At saka, ang hirap din kasi lalo na wala pa tayong puhunan. So, mahirap na magtanim ng ano, kung hindi ka talaga magtiyaga magtanim ng luya. Kasi minsan, hindi mo rin maasahan yung magtatanim kung hindi yung anak. So, ikaw na lang muna ang magtanim sa iyong area. So, ayan guys. Yung ko, dito na ako sa baba eh. Para ma-slide siya. So, ngayon guys, is ito. Nagtiyaga ako ng bukal ng ano, para ma-cultivate yung lupang tataniman natin. Ito guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na positive na rin. Kasi ito, yung luya natin is may labasan na. Yung ito yung una. Yung guys, ibig sabihin, okay yung ating bunhi. Okay yung ating luya na itatanim. Ayan guys, ito po. Ang pinili ko is meron na siyang ano, may ganyan siya ano, pero hindi ko na siya kinat kasi dati na ito na, pinutol ko na. So ngayon, nakoveran ko na siya ng ano. Ang ginagawa ko is cultivate yung dito lupa. Yan. Tapos yung ano mo, kung gusto mo ng paiga, ganyan. Yan siya. Paigain mo lang. Kasi kung patayo naman ganyan, okay lang rin. Pero kung gusto mo naman paiga, ganyan. Paigain mo lang. Kaya guys, nag-una na siya ng cultivate na lupa. Para malambot yung ano, para madali siyang magtubo. Tapos tinutusukan ko yung ganyan, yung stick na yan, para malaman ko kung ilang piraso yung itatanim ko. Siguro yung una is mga 1,000, tapos yung tumubo na dito is mga Siguro sobra 1,000 na rin eh. Itong luya. Tapos marami pa akong yan. So guys, grabe. Init. Pagod. Pero at least, tingnan natin kung ano ba yung ating itatanim, successful ba. Dahil sabi nila kapag may tinanim, may aanihin. Kaya guys, itong ginagawa ko na ito is sacrifice. Yan. Sakripisyo. Kasi kung hindi ka magsakripisyo, isipin mo lang na baka hindi magtubo, ganyan. Parang maalisan ka ng gana. So, ang akin, gitry ko na kasi ang aking area is medyo ano, guys, mahusay. Kaya hindi ko na ito makaya yun dito dahil dito is mga itong matapos ko itong ano na to, mga sobra 2,000 na ang naitanim ko. So meron pa akong binhi doon na gaya nito, may patubo pa rin. Sobra, mga sobra 3,000. So tingnan natin guys kung ito ba ay successful. So ang pagtatanim ng luya is huwag masyadong seryoso. Tsaka yung isipin mo na yung lupa mo is ano, bagay ba doon sa ano mo tatanim. Basta binigay ng Diyos sa atin is dapat nating pangalagaan at saka i-try natin yung ating ano. Ito guys is wala na ito siyang organic na linagay ko kasi direct na maganda yung ating lupa. Basta naging nakultivate lang yung ating tatanim. Kasi guys, nakita ko na yung dito, yung dyan wala. Ayan. So, ganyan siya. Ayan. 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 Ayan siya gumalaw. So guys, mga 1 month na siya. Kaya isipin mo na kung meron kang ganitong lupa, ganyan, slide siya. Huwag kang mag-alanganin na yan siya. Itanim mo. Kahit ano. Basta ang akin lang is, kasi ang luya is tiyatungan siya ngayon.
Dahon ito mga guys. So, kapag may magtanim na ganito is ang atin lang is alaga. Kung may damo is alisin. Tapos yung damo naman ialis natin is ipapatong natin dyan. Yan, ganyan. Yan, yung damo niya yun. Patong. Kaya guys, tingnan natin yung ating successful na pagtatanim ng luya. So, thank you very much for watching sa aking munting aking pataniman ng luya. So, huwag tayong mag-alanganin. Alaga tayo ng luya. Thank you and good morning.